Itim na usok ang lumabas sa chimney ng Sistine Chapel sa lungsod po ng Vatican pasado alas 3 na madaling araw, oras po sa Pilipinas. Ibig sabihin, wala pang napipiling bagong Santo Papa ang mga cardinal elector matapos hindi maabot ang kinakailangan two-thirds plus one vote. Dulot po nito, magkakaroon muli ng botohan ngayong araw kung saan inaasahan na lalabas po ang usok sa chimney ng Sistine Chapel mamayang alas 4:30 ho ng hapon, oras po sa Pilipinas. Alas 10 kagabi, oras sa Pilipinas o alas 4 ng hapon sa Vatican, nagtungo po ang 133 cardinal electors sa Pauline Chapel para po sa Litany of the Saints. Mula po sa naturang kapilya, sila'y dumiretso sa Sistine Chapel kung saan sila nanumpa na gagampanan ang tungkulin sakaling mahalal na Santo Papa. Binigkas din po ng mga cardinal elector ang Oath of Secrecy o hindi ho sila maaari magsalita sa anumang magaganap na conclave. Matapos po nito, pinalabas po ang hindi dapat kasama doon sa conclave at saka sinara ang pintuan ng Sistine Chapel bago mag-alas 12 ng hating gabi, oras sa Pilipinas.